Okay, Liam. Ay, wag mo ganyan. Ha? Ah, ito na yung gamitin. Oh, isa lang. Isang bola lang to eh. Next game natin, eh, bola. Show, pamigay itong bola, ha? Kung sino yung matitira, sa kanya yung bola. Game na? Hello mga kapapa, so andito tayo ngayon sa Barangay Malinta. Dito tayo mamimigay ng shoe bag sa mga followers natin na mapipili natin na mabibigyan. Ayan, andito sila. So yung mechanics natin ah, ano tawag dito? May dalawa kayong tira. Dalawang tira. Pag hindi shumot yung dalawang tira mo, tira nyo, tanggal na kayo. Pag nakashoot, pasok na. Ah, dalawang tira yan ah. Matira dyan, lima lang yung matitira. Ah, hindi pwede. Dito lang sa tres.
Tapos ata tira Dito daw po.
Ha? Okay na yun. Tapos, pasok ka na, pasok na yun. Eh, hindi, basta lima yung matitira, maglalaban-laban kayo. Okay na.
Dito daw siya. Gawa ng tapos yung tira.
Ano bang nilalaro, mosquito? Ano?
Kami po yung nasa mini
Ah, mini nilalaro mo. O, di, mini din sila eh. Abot mo yun dyan? Ha? Testing mo nga. Kung abot mo. Ah, dito ka. Hindi, testing pa lang naman yun eh. Yung maliliit dito titira. Sino yun? Sali kayo? Show bag, show bag, show bag, show bag. Dito ah. Maliliit. O, dalawang tira, dalawang tira, dalawang tira. O, game na, game na.
Hindi, mamaya na.
Game na. Ano mo ang pangalan?
Sean Gabriel Balatibat po.
Sige, tira. Dalawang tira ha. O. Pag hindi ka pa nakashoot, tanggal ka na.
Tanggal na yan.
Tanggal na yun sa shoe bag. <laughs>
Bumalik.
Last chance. Oh, tapos. Tanggal, tanggal, tanggal sa shoe bag. Ang pangalan?
Alin Matay Pamulaklakin.
Pamulaklakin. O, dalawang tira yan ha. Nako. Tatanggal din. O, tanggal, tanggal.
Ay, si David oh.
Ay, si JM, JM.
Ano ang pangalan?
John Mark Andal po. Paano ba? Pagkakaunti nakashoot?
May chance pa kayo. Tanggal, tanggal. Pangalan?
Junix Lasian.
Ano?
Junix Lasian.
Sige, tira. Dalawang tira yan ha.
Shoot.
Ah, shoot. O, pasok ka na. Dito ka na, dito ka na.
Na, mayabang. Mayabang.
Ano pangalan?
Kirby Espiritu.
Lakas, lakas.
Kirby Espiritu.
Muntikan, muntikan. Isa pa, isa pa.
Dito, dito ka. Dito, wait, dito ka yan.
Abuela, abuela. Wala.
Oh, <laughs> di ka na. Ano pangalan dito, dito?
Ivan Carpena.
Carpina. O, dalawang tira yan ha, dalawang tira. Pasok.
Ina na ito ah.
Pangalan, pangalan.
Christian Garligaspi.
Christian. Dalawang tira. Oh, pasok din. O, dyan. Ang pangalan?
John David.
Jan Perto.
Spirito.
Up. Isang tira na lang, isang tira.
Ay, kinakabahan ako. Kinakabahan ako.
Up. Ah, pasok.
Wala
Ah. Di pero pa nag-anim kayo mag-alalaban lang. Pangalan?
Jigs po.
Jigs.
Jigs. Jigs Rosihan.
Ano ko? Kabado? Pag kabado talaga ano eh. Nakaw. Wala na. Pangalan?
Cyrus. Cyrus. Maningas.
Maningas?
Wala na.
Ah, kinabahan na. Ah, shoot din.
Wala na.
Hindi, ito pa, pinapata. Pag hindi ka na-shoot, panalo na sila. Ano pangalan?
Jans po.
Jan. Nako, kakabahan. Ay, ito pa, ito pa, ito pa. <laughs> Ah, taga. <laughs> Ay, yung lima dito, yung lima, lima, lima. Liam, kunin mo yung shoe bag. <laughs> Ah, dito yung lima, lima. Yung nakaunang yung shoot, sunod-sunod. Yung nakaunang shoot, sunod-sunod kayo.
Oh, wala, hindi ko pala.
Hindi ako niya. Anong kulay? Ayan. Dito na. Black. Dito, ano sabi mo?
Thank you po.
Ah, dito, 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 dito. Sabi.
Thank you po, PapaJe.
Sabi na.
Maraming salamat, PapaJe!
O baka may shout out ka, may shout out.
Wala na.
Wala na, wala na.
Maraming salamat, PapaJe! Thank you.
Okay. Ay, media. O, sa sapatos na tayo, shooting sapatos ah. Ay, yung, ano, yung bola. O, sa bola na yan, shooting na sa bola. Asan yung bola? Ay, naghingi ka rin ba kagabi? O, mamaya. Sino yung nanghingi kagabi?
Ako yun.
Ito.
Paso, nakakuha na ako.
Hindi, yung medyas. Kagabi.
Ako rin.
Ako yun.
Si, ano pa apelyido mo?
Cordero ba?
Okay, si Cordero saka itong pamulaklakin. Oh,
Pwede na yan.
Gaspi po. Ay.
dalawa lang yung humingi kagabi.
Pwede ba po sumali?
Oh, yung sa bola na yun ha. Oh, yung sa bola.
Tali ko na yun.
Ha? Hindi, dito na yan. Oh, yung medyas.
Thank you, Papa J.
Oh, sa bola na yan ha. Asan yung bola yung pamimigay?
Ano, may medyas.
Oh, mamaya na. Pagpalas kayo last.
Ah, ano yan? Mga natalo?
Lahat na ulit.
Lahat. Ako muna, PapaJe.
Asan yung bola?
Papa J, maglima ka mamaya. Yan, PapaJe.
Ha? Yung ganun pa rin. Tanggalan ulit. O, pila na ulit. Pila, pila.
Wala. Isang shoot lang ulit, PapaJe.
Ako muna.
Dalawahan ulit, dalawahan. Blaze, pila.
Mamaya. Asa yung bola yung pamimigay?
Hindi, magkasama yung
Hindi yan. Andun ba?
Ayun yun. Isa lang mananalo.
Oh, isa lang. Isang bola lang to eh. Next game natin, yung bola. Pamigay itong bola ha. Kung sino yung matitira, sa kanya yung bola. Game na? Sino una? Ikaw na? Sige. Dalawang tira ulit yan ha. Nako. Hindi, dalawa ulit. Oh, wala, tanggal na agad. Tanggal, tanggal. Dito.
Medyas na lang.
Up, oh. <laughs> Tinama pa sa mukha. Ay, oh, pasok, pasok. Pasok. Hindi, isa lang matitira dyan eh.
Wala mo na, Unique.
Last tira. Up, wala na.
Unique. Nice one, Unique. Ganda na, Unique.
Pamulaklakin na. Ikaw yung pamulaklakin. Pamulaklakin. Tera. Up, pasok.
Bula!
Up. Up, kapais.
Oo, ikaw pa.
Oh, ito, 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 ito.
Ang ginagawa yung bola, baka na pa.
Up.
Kaya kami kayo yung kulay blue.
Tera. Up. Wala. Up, wala. Isa pa lang nakakashoot. Isa pa lang nakakashoot. Ah, dalawa na.
Wala muna si.
Up. Wala.
Isa na lang yan, si. Si, wala mo. Ka na. Si, may medyas ka na. May ka pa. Wala muna.
Up, wala. <clears throat> Dalawa pa lang, dalawa pa lang. Up, wala.
Sana mo, sana mo, sana mo. Sana mo, sana mo, sana mo. Sana mo, Lord.
Up, wala rin. Tatatlo na lang, tatatlo na lang.
Nakakapa na, bola yan.
Up, wala.
Straight shot.
Up. Ay, pasok.
Wait, di ba wala tayo pag shoot mo yan, ah?
Sige. Kiss mo na daw. <laughs> Up. Wala. Isa na lang, last chance. Kabado, kabado.
Wait, mag-shooting tayo.
Pag sumala yung dalawa. Pag sumala ulit.
Hindi, yung dalawa na lang maglalaban.
Hindi, PapaJe. Pag sumala na yung dalawa naglalaban, ulit na ulit.
Hindi, hindi. Sila lang yung magpapagaling. Up.
Ay, di dito yan.
Last chance. <clears throat> Kabado, kabado.
Ate na sa bola. Magpinsan yan.
Putang ina ka.
Up.
Gupitin na yung bola. Dalawa lang.
Ah, dalawa, dalawa na lang.
Tatlo pa, tatlo.
Sali pa, ay, ito, kasali pa tayong dalawa. Kasali pa itong dalawa. Huwag kang kabahan, kinakabahan ka agad eh. <laughs> Hindi to shooter. <laughs> Nakaw. Ay, shooter nga. Ay ka naman dun eh. Ano? Swab, swab, swab.
Bola. Mukhang hindi mo yung bola.
Eh, wag na lang. Op, magaling, magaling. Oh, wag na kayo sumali sa bola. Sa pera na lang kayo, sa pera. O, yun lang, dalawa, dalawa. Oh, tatlo pala kayo. O, baka kayo pang dalawa manalo. Sa pera na lang kayo, sa pera. Up. Nako, nako. Baka matalo kayo ni Ernest. <laughs>
Lang Jig, di bola tayo, Jig. Go!
Kabado, kabado.
Hindi mo yung manalo doon.
Ah.
Hindi manalo doon.
Nako, ito na ito mananalo.
Alam mo muna. Hello! Kay Jigs na ang bola. Abuti ka.
Kuha, kuha, kuha.
Yun na, ang bola.
Bola! Bola!
Wala na par!
Ah, sige.
Kay Jigs na.
Anong pangalan?
Jigs po.
Anong sabi mo?
Salamat po.
Shout out, shout out. May shout out ka.
Shoutout sa'yo, kuya.
Shoutout kay Lyron Pesigan.
Lero Pesigan? Sino yun? Hindi ba taga Maas yun?
Ah, siya nag-ano sa akin.
Ah, sa'yo yun. Pesigan? Kapatid ba na Iman yan? At kasi siya, ah, pinsan.
Thank you, PapaJe. Hello and
<laughs>
Thank you. Follow, like, and subscribe. Thank you, PapaJe. Follow and like, subscribe.